Dalawa, dalawa mid, dalawa mid, mag-elbow na, mag-elbow, charge. Uy, nasa Xbox, box Pinalin na Xbox. X-box, na ng X-box. One at last, na. one at last, ba one at last. Ano ba si James ako, sneaky, sneaky. Sa ah. uh, site, nasa site natin. Hindi, hindi. Ayan na daw, tumawid na. Patawid pa lang. Ayun. yung bala. Bakit meron pa isa na sa Ay, ikot na. yung na kita. Last na, last na. Last na tayo, in, nasa banana. Di ba? Bomb drop dito. Bomb drop dito. ikot na. Bomb drop nga. Chay, tuy, ano oh. na, ka, sir. Uy, ano mo Relax lang. Tatlo kayo dyan, oh. laging ganyan. Hindi yun laging ganyan. Ako, lagi kang ganyan. Ano pa bantayan mo dun? Nandun na nga yung bomba. Lagi nang ingit lug sa beat. Eh. Pwede mag... Pwede mag-boiler, ah. Okay, may nakatingin sa long sa inyo, si Richard. Nandiyan wala lang katingin ng short. Ayun, long, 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 Nice short. Snake tayo. Pero wag garage, wag rush. Eh, meron sa A, Cheng. Meron sa A, Cheng. Meron footsteps. Oo. Oh, oh, oh. Cheng yun nandyan, ha? Cheng meron nandyan. Snake ka, snake. Sige, repeat ko, Cheng. Diyan ka lang. Tara, Cheng. Elbow meron, po, meron ha? Wag, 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 Tara, push, push. Low na ako. Sige. Ito, ito, ito. Bago, ingay mo ba, Uy, kago! Op, op, chart. Sa right mo. Pwede mo kayo, no? Hey! <mulay großes> Nasa right, po, right. Aye. Aye, pro, dito, Guys, drop, pump, mo, right mo. A ba? A, nag A, A, Banda, dito, tap patay. Bomb drop, bomb drop, bomb drop. Takbo takbo takbo. Oh! takbo, takbo, takbo. dito. Tara, uy. Tara, tara. Takbo daw. Uy, site na ako. Pasok. Nagdad, nagdas Long. Wow. Gila siya, site. Sa, sa tabi may, ko. May na. Ako oh, na, sa abs

Pasok, pasok, pasok. Oh. oh. Okay, key ako. Key. Last na, last na. Ah, tak. Sige, is mo na. Oh, so, hanapin mo. Sorry. Yon. Yon. Pala, ah, nasa long iso. Ah, nasa pit iso. Nabuhan bomba. Eh, sa side. Sabay sabay na i eh. Tara eh tayo. Wag. Dala ko na bomba. Ano? Nasa city na... City, City. Pit, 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 isa pit. Pit, ta, pit. Long, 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 Pit, isa. Pit, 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 low yan, sobrang low. Pit, pit, pit. Last. Nasa long, nasa long. Blood, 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 charge. sa ano, AK Hindi yan, right yeah. na yata ni Ryan Pucha Nice, nice. 2 v Nice 2v1, 2 Nice, Cheng Yo. Ace! Long lang ako Gago naman Pilar, pilar, tsaka May bomba ako Grenade okay. ako Dark, dark, dark. Long sa kasuot niya rin. Ega ako na sa dark punching. Paano ka na patay nun? Wala sa ano, ako. Salong salong. Ah curve to isa. putang Inang talaga pila to Ay. Ay esa well, we to... no. <laughs> <laughs> eh, mid, esa mid mid ba? Uh? oh tayo na patay pa. donat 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 Roy, pwede mo tricks mo. Balik, balik, balik. Isa na sa B. Pag nasa mid na kayo, push ko to. Pero pa isa. Dira ko aberto window, pinto window ah, uh, tunnel dito dito pinto no se pinto dito pinto oh. last here win this is my friend Gago, minus 74, anong low? Tapos ka na. May short pa din. Short pa na. Magro na siya. Third, B ka lang. Okay. Short lang sila. Short pa rin. May short pa din. Short, huwag ka masyado mag-push. B ka Short pa din. Short, short. Oh, isa. Sige lang. Short pa rin, short. Short pa din, short pa rin. Short pa rin. Last. Nice. Nice. Charred, wag ka mag-push. Nasa car isa. Nice. Uh, Ay, una na ako. Um, park, nice, dalawa pa, dalawa pa andun. Dalawa pa andun. Dalawa. Dalawa, and dalawa, dalawa, dalawa na pa. Na, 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 na. Dalawa, dalawa, dalawa. 3v2, 3v2, 3v2. Nice, Jay.